Tumambad sa mga otoridad ang malaking butas na ito sa isang pader sa isang pawn shop sa Barangay Pangtud sa Pidigan, Abra. Ang butas nadiskubre noong umaga ng Miyerkules, January 17.
Ayon po doon sa nakausap nila na cashier, bubuksan na niya yung tindahan nung napansin niya na yung aircon doon sa office ni Punong Barangay Maria Cecilia Badajos ay napansin niya natanggal at yun yung ginawang entrada ng mga magnanakaw sa MCB Grocery.
Sa investigasyon ng mga pulis, tila pinagplanuhan ang pagsalakay ng mga kawatan at isinagawa ang pagnanakaw noong gabi ng Martes, January 16. Tinangay ng mga hindi pa nakikilalang suspect ang 1.7 million pesos na pera na nakalagay sa cabinet sa grocery store at saka dumaan sa katabing pawn shop para tumakas.
Drinil naman yung sa kanya, yung pawn shop, drinil naman yung pader sa likod. May nakitang malaking butas doon. Pero walang item na nakuha o cash na nakuha doon sa pawn shop. Pero yung CCTV line na na-install doon sa pawn shop ay naputol po.
Nagpapatuloy pa ang malalimang investigasyon at pag-review ng mga CCTV sa lugar para matukoy ang mga suspect. Sa Tabuk City, Kalinga naman, nang hold up at tinangay ng higit apat na suspect ang pera at mga cellphone sa isang opisina ng isang lending company pasado alas 6:45 ng gabi noong Martes, January 16 sa Barangay Dagupan West.
Pumasok yung isang suspect, may dalang baril, tinutukan yung mga trabahador doon, apat sila. At yung mga iba niyang kasamahan naging lookout.
Tinangay ng mga kawatan ang anim na cellphone ng mga empleyado na nagkakahalaga ng 80,500 pesos at pera na nagkakahalaga ng 57,000 pesos.
Yung suspect, identified yung isa, yung others na kasama niya, hindi pa. Kaya ang pulis natin eh, sinusundan na nagkakaroon ng hot pursuit at if possible, ma-arrest itong mga suspect na ito.
Ipinag-utos na ni Procor Regional Director Police Brigadier General David K. Peredo Jr. ang malalimang investigasyon at agarang pagkakalutas ng dalawang insidente ng panloloob. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.